analyst pa si Iman guys lesson si rain aise ay, i month pasok na sa school bye kaya bye ma si Iman no yung papa guys stop tumay channel my mahay gapon buntag yung bag pala na maliit na hawak-hawak na iman galing yan sa ano, yung Ma? pinabag sa amin sa Pinas. So, thank you ulit sis. Nadinala ko talaga yan. Ay, salamat. At kasi nagamit talaga. Alam ko magagamit kasi yan dito. Ayun, di ba? First time nagamit yan ni iman Kasi may pinabaunan ko kasi siya ng may sabaw eh, yung gulay. May sabaw na hindi naman marami, kaunti lang. Ay, in fairness, ngayong araw na duha ha. Ay, um... Uh, yung araw na to is mabilis ano mano yung sikat ng araw parang summer Ganon. kanina habang nag ano ako ng nangunguha ako ng bataw is napakalamig ano yung nangunguha ako ng bataw na sobrang lamig talaga ng bato pag hawakan mong grabe yung malalamig din talaga yung kamay mo no na mga pagkala alas 8 lumabas na yung sikat na araw Parang siyang ano, ang bilis ng ano, parang, parang summer lang talaga. Hmm. Ay, binungkalan na pala nila noon ng konti kahapon, no? okay, so, binan ko para tamnan ng ano ng onion ulit. Onion na muna yung may tanim natin sa kayan. Gusto? Gusto? Okay, buyo ka pala. <laughs> and guys, ito na yung niluto natin. Mm, na bata with, ano, with patatas, rice, and then egg. Uh, isang pirasong itlog. Mm -hmm. Pinurburan ko ng kaunting asin. Diyan lang sa taas, hindi ko na pinalibutan ng asin. So, ito na yung baon ni Si Ari naman, mamaya ko na ipipipay. si maaga pa naman para hindi lumamig kasi paglalagay ko na dito is lalamig na siya ayan mo teh gige living natin right <laughs> oh Thank lang magi u guys mga tinday guys boleh guys, boleh, guys, really? yeah. guys, teh, yeah. sabun guys, yeah. right, guys. So guys. berang. Hello yeah, guys, thank you. Ito guys, so guys. Rina ni. Arena guys. Lagging. guys, Ito ang mantika guys.

Thank you oh, ya guys. T-shirt beto. Oh yeah. to. So guys, gontis mm -hmm. box so, okay. ni... okay. so, guys thank you guys everyone go so, guys dilata guys so, guys may mantika pa guys Good guys Muna, ay, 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 yung yung na gatas o gatas. Mabaw, ito, ma, ito guys, ito, ito yung jacket na sinasabi ma ni Mama. jacket guys, ito <laughs> yung pinapatago. Eh, hey, mani. Hey, mani. Ito Ito guys. underwear. Winter, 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 uh, uh, guys. winter jacket guys <coughs> barbecue marinate itu guys dekolam mana tuh

Cảm ơn guys, bạn đã theo dõi cho kênh lalaschool Để Guys, ano to? Tsemanima. Dawni? Dawni. Dawni, guys. Oh, my spam. Kita dali. Ito rin mga dilata, guys. Oh, my spam. Badami to spam. Mga dami guys.

Yeah, ito guys, ano to? T-shirt. Pang guys. Ito may winter jacket pa guys. Gunit. Ano, Paan esthetic. Gloves. Gloves, Ito so guys.

अब आया साथी बाथरूम देखते हैं हरलेवा घुसला टोन मॉडर्न डुकु और ही के बैठा साहब भाई परदारी का मॉडर्न डुकु से बुलाए जैसे मैंने इंगनी मु क्या आम हूं इसको तो मांगी है है मैं कुछ इंतजार जो कैसा कर प्रकाश तो फर्श तिथि तो दह तो जब रात के भाव से औरत को Naluto na ako ng bataw oh, pero nanguha ulit dahil nakita ko na mabiyanin ko na nanguha ko at konti lang yung kinuha ko eh nanguha sila ulit para daw marami yung maluluto ko so sabi ko yung kinuha ko na muna yung niluto ko kasi para lang naman sa baon ni Naiman at Arin at yung ulap naman namin is yung patatas with singki So yun guys, dito talaga guys, hindi talaga mawawala yung patatas. Patatas yung madali natin lutuin dito. hindi ka magsasawa sa patatas. Depende lang naman din kasi yun sa pagluto mo guys. Kung hindi ka masarap magluto, ayaw. Magsasawa ka talaga ng... Madali ka talaga magsawa. Pero kung sa palagi mong... Uh, kung lagi kang nagluluto tapos sinarapan mo yung pagluto, oh, hindi eh, ka na, hindi naman siya nakakasawa guys. Lalo masasanay ka na lang din talaga. Linis na rin dito. Oh. din na rin nila yung mustard nila. Hmm. Ayun na yung bus ni Ayman. Ang view namin tingnan niya dito guys. Yung mga damit pala na pinagliitan ni, ni, ng mga bata ko ina RG, Irene is pinano ko na binigay ko na dito sa dalagita doon sila Iman oh. kasama yung mga ng kumbabae si RG si Irene. <laughs> si Jana yan si Jana isang dalagita asa ah, kayo tante?

Ayan yung nalagitan doon. Ayaw magpakita. Yung ati ni Jano yung mga nanganak. Puto chito! Bubukhani ho! anak naman ni ati is wala dito. Nasa school. naganong boarding house. Ang kit-kit o. yung kamay niya guys o. Buyag ang kuko. Buyag, buyag. mo to ay labay ni ati? अँ अब हुनुहुन्छ त्यो चुलो अँ अब एक महिना हुन्छ अब दस गते एक महिना ठ्याक्कै हो अँ अँ कतै छिटो कति छिटो